Hello, it's me, Gia. Ito po, naglilinis po ako ng kwarto para po masaya po yung mami ko kapag po nakita niya. Nililinis ko na po. Ito po, nagtutupi po ako ng kumot ko. Yung strawberry po yung kay mami ko. Inaayos ko po yung unan. Ito pa po. Ayan, inaayos ko na yung kumot ni mami ko. <laughs> Inano ko ulit kasi kay mami ko yon. <laughs> Ito na po. <laughs> Ang laki po, kaya po ginaganon ko po. Ayan po. Inaano ko na po. Ayan po, tinutupi ko na po. Ayan na po. Patapos na po ako magtupi. Ayan po, tapos ko na po itupi yung kay mami ko po. Ayan po, linagay ko yung unan. Ayan, linagay ko ulit yung